Hindi lahat ng unang beses ay puno ng kilig. Minsan, ito'y halo ng hiya, kaba, at tanong kung tama ba ang nararamdaman mo o dapat mo bang ikahiya. Ang nangyari sa kwentong ito, isang binatilyo ang unang lumuwas ng Maynila, dala ang pangarap at pag-asa. Pero ang nauna niyang natuklasan ay isang karanasang hinding-hindi niya inaasahan at hinding-hindi niya makakalimutan. Isang gabing nagbukas ng bagong damdamin ng pagkalito. Ang tanong tungkol sa sarili niyang pagkatao at sa pagitan ng init ng katawan at lamig ng katahimikan. Unti-unti niyang naintindihan, hindi lang katawan ang naapektuhan ng unang beses, pati puso at pati pagkatao. Ako si Kuya Mac at ito ang istoryang ibinahagi sa atin ni Arjo. Hindi niya tunay na pangalan, para ikwento ang isang gabing bumago sa direksyon ng kanyang buhay. Matagal ko nang gustong ilabas ito kasi kahit ilang taon nang lumipas, hindi ko pa rin makakalimutan yung unang beses. Hindi ko rin alam kung dapat ba ako matuwa o dapat ba ako mahiya. Nangyari ito nung 18 ako, bago ako tumuntong ng kolehiyo sa Manila. Nagstay muna ako ng 2 linggo sa boarding house ng kaibigan ng kuya ko habang naghanap pa ako ng matitirhan. 5 araw lang sana, pero sa ikatlong gabi pa lang, may nangyari na agad na hindi ko inaasahan. Pangalawang gabi noon, kasama ko si Kuya Jay, kaibigan ng kuya ko na mas matanda rin sa akin ng 5 taon. Saktong matangkad, maputi, gym body at medyo tahimik. Pero may something sa kanya na parang masyado siyang mabait sa akin. Laging tumitingin, laging tinatanong kung okay lang ba ako. Akala ko concern lang talaga. Pero nung gabing yun, nagkayayaan kaming uminom sa loob ng kwarto. Walang ibang tao sa bahay, umuwi yung mga kasama niya. Doon na rin ako natulog sa kama niya dahil daw malamok sa sahig. Tipsy na ako noon. Nakasuot lang ako ng boxer, siya naman naka-shorts lang at walang pang itaas. Ang awkward nung una pero naging komportable kami sa isa't isa. Hanggang sa naging usapan namin ang love life. Tinanong niya kung may girlfriend na ba ako. Sabi ko naman, wala. Tapos ngumiti lang siya at biglaang nanahimik. Doon ko naramdaman ang ibang klaseng tingin na ibinigay niya. Hindi ko na idedetalye ng sobra-sobra, kuya. Pero ang natatandaan ko, nagsimula siyang maghaplos sa binti ko. Tiningnan niya ako na parang tinanong kung okay lang. Hindi ako nakasagot, pero hindi ko rin siya pinigilan.
Hindi ko inakalang sa gabing yon, mararanasan ko ang una kong halik sa kapwa lalaki. Para bang sinadya niyang bawat segundo ay mararamdaman ko. Hanggang sa nauwi na kami sa kama. Naghalo ang hiya, kaba at kakaibang sarap. Siya ang gumawa ng lahat. Maingat, para bang sanay, pero ramdam ko rin na hindi niya minamadali ang bawat galaw. Parang matagal niyang hinihintay ang pagkakataong yun. Pagkatapos, wala kaming usap. Natulog lang ako at habang yakap-yakap siya mula sa likod. Kinabukasan, parang wala lang. Hindi ko alam kung minahal ko na siya o kung ginamit ko lang siya para matuklasan ko kung sino ba talaga ako. Ngayon, ilang taon na ang lumipas, hindi ko na siya ulit nakita. Pero totoo ngayon, para rin ang gabing paulit-ulit kong naaalala. Minsan, ang unang beses hindi mo talaga inaasahan. Hindi mo rin agad alam kung mali ba o tama. Basta nararamdaman mo lang, hindi ka na ulit magiging pareho. Pagkagising ko kinabukasan, wala na siya sa tabi ko. Nasa kusina raw si Kuya Jay, nagkakape. Wala siyang imik, wala ring ngiti. Para bang hindi nangyari ang lahat. Ako lang tulala pa rin. Iniisip kong panaginip lang ba yung nangyari sa gabing yon. Pero hindi, kuya. Ramdam ko pa rin ang init ng palad niya, ang bigat ng mga yakap niya at ang mga bulong sa leeg ko na hindi ko maiintindihan. "Good morning," sabi niya. Parang normal lang. Ako, hindi makatingin ng diretso. Pakiramdam ko may kasalanan ako kahit wala naman. Hindi ako ginamit, pero hindi ko rin alam kung may ibig sabihin ba yung sa kanya. Pagkatapos ng almusal, tumambay kami sa sofa at nanood ng Netflix. Tahimik. Hanggang sabi niya, "Arjo, huwag mong isipin na mali yung nangyari kagabi." Hindi ako nakasagot. Parang gusto kong itanong kung ano nga ba yun sa kanya. Pero kinain na ako ng hiya. Bago pa ako magsalita, bigla siyang tumabi. Lumapit, sumandal sa balikat ko. At doon ko naramdaman ulit yung init na kahapon pa lang parang adiksyon na sa balat ko. "Okay lang ba na uulitin?" Tanong niya sa akin. Hindi ako tumango, hindi rin ako tumutol. Basta naramdaman ko na lang, nasa kwarto na kami. Pareho kaming tahimik. Walang usap, pero punong-puno ng init, ng libog, at ang isang klase ng koneksyon na hindi ko alam kung saan hahantong. Literal, araw-araw sa amin may nangyayari. Parang naging parte na ng routine. Gabi-gabi, pareho kaming naghihintay kung sino ang unang lalapit.
Sa bawat gabi, mas lumalalim yung ginagawa namin. Mas totoo, mas lantad, at mas intense. Pero walang usapan. Walang kami. Walang mahal kita. Walang iba kundi kami tuwing gabi. Pagkalipas ng ilang gabi, nagsimula na akong umasa. Ewan ko, Kuya Mac. Siguro kasi sa dami ng beses namin ginagawa yon, pareho namin ginusto. Akala ko may ibig sabihin sa kanya yung kapag hinahalikan niya ako sa leeg. Pakiramdam ko, ako lang ang tinitingnan niya kapag niyayakap niya ako. Parang ang sikip. Parang ayaw niya akong bitawan. Sabi nga ng puso ko, baka mahalan niya ako. Pero yung utak ko, alam kong hindi. Isang gabi lang, habang nakahiga ako sa kama niya, tinanong ko siya. "Kuya Jay, curious lang ako. Ginagawa mo rin ba ito sa iba?" Tumawa siya, yung tipong walang guilt. Tapos sabi niya, "Oo naman, pero ikaw lang yung masarap kausap." Akala ko kilig yun. Kuya, pero sa totoo lang, ang sakit pala nun. Ibig sabihin, hindi ako espesyal. Hindi ako yung una. Hindi rin pala ako yung huli. Tulog siya agad pagkatapos naming magtalik nung gabing ganyan. Ako naman gising pa, gising na gising, at habang nakatitig ako sa kisame ng kwarto niya, tinanong ko ang sarili ko, ganito ba talaga ang unang beses? Yung unti-unti kang bumibigay habang yung isa wala lang. Kinabukasan, sinubukan ko umiwas. Nagpaalam akong lalabas para mag-ikot. Hindi niya ako pinigilan, parang okay lang sa kanya. At doon lalo kong naramdaman na baka ako lang talaga ang umaasa. Nung bumalik ako, wala siya at sa unang pagkakataon, naiwan niya ang cellphone niya sa kama. Nakabukas. At sa pagkakataon yun, nakita ko ang mga messages. "See you later, mga same time, mga 7 o'clock ng gabi." At hindi sa akin nanggaling ang mga message na yon, Kuya Mac. Doon ko lang na-realize na habang akala ko may espesyal na nangyayari sa pagitan naming dalawa, sa kanya, isa lang pala ako sa marami. Pagkabasa ko ng mga chat ni Kuya Jay, hindi ko alam kung anong nararamdaman ko. Hindi naman kami, walang usapan, pero bakit parang gumuguhaw ang loob ko? Parang may gumuguhit sa dibdib ko. Hindi lang selos to, Kuya Mac. Parang iniwan ako kahit hindi ko naman pinili. Pagbalik niya, tahimik pa rin siya, parang walang nangyari. Ako sumalubong sa loob. Tinabihan niya ako sa kama. Nakangiti, akala mo walang kasalanan. Gusto na sana niyang umpisan ulit yung dati naming ginagawa, pero pinigilan ko siya. "Kuya Jay, anong tingin mo sa akin?" Natigilan siya. Medyo natawa. "Ano bang ibig mong sabihin? Ganitong setup lang ba talaga to?"
Ganito ka lang ba talaga sa lahat?" Tahimik siya. Hindi niya ako tiningnan. Saglit siyang napaisip, tapos ang tanging sabi lang niya, "Huwag mo lang masyadong dibdibin. Nag-enjoy naman tayo, di ba?" Doon na ako tuluyang nanlamig. Kinabukasan, maaga akong nag-impake at hindi ko siya hinintay. Hindi ko na siya kinausap. Umalis na lang ako. Dumaan ang ilang araw, lumipat ako sa dorm malapit sa campus. Tahimik na buhay, walang Kuya Jail, walang gabi-gabing haplos, pero mas tahimik ang loob ko. Pero akala ko lang. Hanggang isang gabi, habang naghintay ako sa labas ng convenience store malapit sa akin, may lumapit sa akin. Kaklase ko pala sa isang subject. "Uy, ikaw ba yan, Arjo?" Tanong niya. Ngumiti ako. Simula nun, lagi kaming magkasabay. Sa pagkain, nagkukwentuhan at minsan sabay rin kaming umuwi. Ang pangalan niya ay si Mike. Simple lang siya. Hindi gym fit, hindi rin kagwapuhan, pero pag nginitian ka, parang gumagaan yung mundo mo. At sa bawat araw na lumilipas, napapansin kong walang halong kalibugan yung tingin niya sa akin. Hindi ko rin inasahan na magugustuhan ko si Mike. Hindi siya kagaya ni Kuya Jay. Hindi laging maporma, hindi makalaglag brief ang pangangatawan. Hindi malakas ang dating. Pero iba siya. Walang halong payakap, walang pasaring. Wala ring balak halikan ako. Tuwing dalawa lang kami, may respeto kami sa bawat isa. Minsan umuulan, sabay kaming tumakbo papuntang dorm. Basang-basa kami pero tawa lang kami ng tawa. Pagdating sa may gate ng dorm, inabot niya yung panyo niya at pinunasan yung buhok ko. Simpleng kilos pero ramdam ko may halaga, may malasakit. "Baka magkasakit ka," sabi niya. Doon ko napagtanto na kahit walang halik, kahit walang yakap, pwedeng matunaw ang puso mo. Pero sa totoo lang, natatakot pa rin ako kasi minsan kapag mag-isa ako sa kwarto, binabalikan ko yung mga gabi namin ni Kuya Jay. Yung mabigat ang katawan niya sa ibabaw ko. Yung mga malamig pero mainit niyang tingin. Parang multo sa balat ko. Hindi ako makaalis. Kaya minsan, pagkausap ko si Mike, naisip ko na mali ba na may dumating kahit hindi pa ako buo? Isang gabi, nag-aya si Mike ng dinner. "Treat ko," sabi pa niya. "Pumasa ako sa thesis defense," sabi ko. "Sige, sabay na tayo." Pagdating sa resto, nakita ko siyang nakaabang sa labas. Nakangiti, bitbit ang paborito kong milk tea. Pero bago ko pa siya malapitan, may pamilyar na boses ako narinig mula sa likod.
"Arjo?" Paglingon ko, si Kuya Jay, nakatayo at nakatitig siya sa akin. At sinundan pa niya ng, "Ang bilis mo namang palitan ako." Nang makita ko siya sa harap ng resto, parang binuhusan ako ng malamig na tubig. Nakangiti siya, oo, pero yung ngiti niya ay may halong panunumbat. Parang gusto niyang iparamdam sa akin na may utang pa akong damdamin. Si Mike naman, lumapit na dala pa rin yung milk tea. "Okay lang?" tanong niya. "Oo, si Kuya Jay lang yan. Kaibigan ng kuya ko dati," sagot ko. Pinipilit kong iwasang mahuli niya ang pagkabigla ng boses ko. Tumingin si Kuya Jay kay Mike, tapos sa akin, tapos ngumiti ng malalim. "Mukhang close na kayo ah. Ganyan din tayo dati, di ba, Arjo?" Parang binuksan niya ang sekreto naming dalawa sa harap ni Mike. Parang sadyang guluhin ang katahimikan ko. Wala akong masabi. Napatulala lang ako. Buti na lang binasag ni Mike ang katahimikan. "Tara na, Arjo, gutom na ako. Baka lumamig pa yung milk tea." Hawak na yung kamay ko. Hindi para ipakita kay Kuya Jay na may kami, kundi para hilain ako palayo sa gulo. Habang kumakain kami, ramdam kong pinipilit ni Mike na hindi itanong, pero sa mata niya, alam kong may gusto siyang malaman. Nung pauwi na kami, hindi ko na rin kinaya. May nangyari sa amin dati ni Kuya Jay. Hindi naging kami, pero may nangyari at nasaktan ako. At to be honest, hindi ko pa alam kung buo na ako. Tumingin siya sa akin diretso sa mata. "Alam ko naman na hindi ako ang una, pero hindi ako papasok sa buhay mong hindi mo pa talaga gustong ayusin." Tahimik kami buong biyahe. Pagdating sa dorm, bago siya tumalikod at sinabi niya, "Arjo, gusto kita, pero piliin mo muna ang sarili mo bago mo piliin ako." At ako naiwan sa harap ng dorm, hindi ko alam kung kanino ako dapat maging totoo. Hindi ko alam kung kanino ako dapat maging totoo. Sa sarili kong pusong sirang-sira o sa taong handang buuin ako. Ilang araw akong tahimik, Kuya Mac. Hindi ko sinagot si Mike. Hindi ko rin inacknowledge ang mga chat ni Kuya Jay, pero sa isip ko, gulong-gulo. Minsan sa gabi, napapapikit na lang ako. Naaalala ko yung mga gabing una akong hinawakan ni Kuya Jay. Yung init ng kamay niya sa balat ko at yung lakas ng katawan niya. Yung bigat at mga halik niya. Lahat tumatak. Pero habang inaalala ko yun, naalala ko rin kung gaano ako nanlamig pagkatapos. Gaano ako nagkulong sa banyo kinabukasan. Hinugasan ang sarili ko kahit wala namang dumi. Kung paano ako tumingin sa salamin at hindi na makita kung sino ba yung nasa loob ng mga mata ko.
Kaya ngayong gabi, nagdesisyon akong puntahan siya sa boarding house pa rin ng kuya ko. Pareho pa rin ang gate. Pareho pa rin ang doorbell. Binuksan niya ang pinto, parang hindi siya nagulat. "Namiss mo ba ako?" Tanong niya. May ngiting pamilyar, pero hindi ako ngumiti. Hindi ako umupo. Tiningnan ko lang siya diretso. Hindi ako bumalik para ulitin yung dati. Bumalik ako para tapusin na to. "Ang drama mo naman," sabi niya sabay tawa. "Di sana noon mo pa ginawa to, kasi noon akala ko may mali. Akala ko deserve ko yung nangyari. Pero ngayon alam ko na katawan ko lang ang hinahawakan mo. Hindi mo ako minahal." Tahimik siya bigla. Hindi siya sanay sa ganitong tono. Lagi ako yung sumusunod. Lagi ako yung tahimik. Ngayon, ako na ang humaharap. "Huwag mo na akong hanapin. Huwag mo na akong guluhin. Hindi mo na ako pagmamay-ari." Umalis ako na hindi lumingon. Hindi na ako natatakot. Hindi ako nagdadalawang isip. Pagdating ko sa dorm, tahimik pa rin pero mas magaan. Nag-chat si Mike. "Kumusta ka?" Sagot ko lang, mas okay na. Tapos na ako sa kanya. At sa wakas, Kuya Mac, parang ngayon pa lang ako nakakahinga ng buo. Ilang linggo ang lumipas, tahimik na ulit ang paligid. Pero iba na ang nararamdaman ko ngayon. Hindi na ako yung takot sa katahimikan. Hindi na ako yung nagtatago sa ingay ng ibang tao. Natuto akong huminga ng malalim kahit mag-isa at sa araw-araw na yon, andyan pa rin si Mike. Hindi kami madalas magkita pero kapag nagkita kami, parang sapat na sa amin. Sabay kaming kumakain ng kwek-kwek sa tapat ng dorm, minsan naglalakad lang pauwi. Minsan nasa rooftop kami ng building nila, may dalang kape at pandesal. Tahimik lang, walang tanong, walang demand. Basta andyan lang siya, andito lang din ako. Hanggang isang gabi habang malamig ang hangin, bigla siyang nagsalita. "Arjo, gusto kong subukan ulit. Hindi para punan ang mga sugat mo, kundi para magsimula ng bago, kung okay lang sa'yo. Gusto kong maging tayo. Hindi perfect, pero totoo." Tumingin ako sa kanya. Ramdam ko na hindi siya sigurado sa magiging sagot ko, pero handa siyang tanggapin kahit ano. Ngumiti ako. Handa na rin ako. Hindi pa buo, pero buo ang desisyon kong subukan.
At doon kami nagsimula. Simula noon, kami na. Simula noon, kami na. Hindi bilang escape. Hindi dahil gusto naming takasan ang nakaraan, kundi dahil pareho kaming handang harapin ang ngayon ng magkasama. Hindi pa tapos ang proseso ng paghilom ko, Kuya Mac. Pero ngayon, may kasama na ako sa bawat hakbang at sa bawat hakbang na iyon, natuto akong hindi lang mahalin si Mike, kundi pati ang sarili ko. At sa totoo lang, para sa unang pagkakataon, gusto ko na talaga kung sino ako kapag kasama siya. Hanggang dito na lang at maraming salamat, Kuya Mac, sa pagbasa sa aking mahabang kwento ng buhay at pag-ibig. Sa ating mga masugid na listeners, kung meron kayong mga unang karanasan, karanasan sa pag-ibig, maaari niyong isend sa amin sa aming Gmail account nasa sa inyong mga screen. At sa susunod, baka yung kwento mo naman ang mapapakinggan ng buong bayan. Ako si Kuya Mac at laging nandito para makinig sa bawat kwento, sa bawat unang beses na nagbago ng buhay mo. Hanggang sa muli, maraming salamat sa pakikinig.
Sabik na mahalikan, mayakap ka't magsayaw sa ulan. Ang mundo'y gagaan, mundo ko'y giginawa. Maligaw man ang landas ay hahanapin ang daan patungo sa'yo, ikaw ang direksyon. Dumilim man ang paligid ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Oh, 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 oh. Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw? Sa iyong sayo, laging ikaw, ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Hindi na mapakali, puso'y nagmamadali. Lambingin at suyuin ka. Oh, aking giliw, ako'y iyo Kahit pa matisod, mapagod at bumigay ang tuhod, di ako hihinto. Ikaw aking wakas. Mawala man ang anino ko, nandito ka o tanglaw ko. Oh, bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw? Sa iyong sayo, laging ikaw, ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Nauuhaw, naliligaw, naliligaw, humihiyaw, nalulunod sa kada taludtod ng pagkatao mo. Nakakatulalang tula bawat bigkas ng labi mo. Nauuhaw, sumisigaw. Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw? Sa iyong sayo, laging ikaw, ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw.